Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Pag-uusapan po natin itong bagong ebidensya na sinasabing ang hawak ni Mayor Magalong, ngunit hindi niya pa ito ilalabas. Ito umano ang mga listahan ng mga kongresista at mga kontraktor pa. Yun po yung ating pag-uusapan at bago ang lahat, huwag kalimutang i-like muna ang video ito. Okay, kanina po mga kababayan po natin ay naglunsad itong si Bongbong Marcos ng website kung saan ito daw po ay pwede pong makapagsumbong ang bawat ordinaryong Pilipino sa kung anumang anomalya, lalong-lalo na dito sa usapin ng napakalaking korupsyon. Ito po yung flood control. Sinabi ni Bongbong Marcos, no, na ang lalapitan na ninyo ako mismo dahil ako ang titingin dito sa website araw-araw at babasahin ko ang mga report na ibibigay ng taong bayan. Ako, mukhang imposible naman yan, no? Na sinasabi niya po mga kababayan natin na araw-araw daw po niya babasahin yung mga reklamo ng taong bayan. Mukhang ito is another pambubudol, no? Dahil sa dami ng problema ng ating bansa na dapat solusyonan, kahirapan, uh, yung crisis ngayon dahil sa dulot ng giyera sa Middle East. Yung uh, patuloy po, mga kababayan po natin, na pagbaha, no? Na ayan, hindi naman po masolusyonan ng basta-basta yan. Pagmahal ng pagkain, so kasama na po yung bigas. At dahil hindi naman po natin nasisilayan actually yung twenty pesos na bigas na sinasabi niya. Dahil sa totoo lang mga kababayan po natin, napakahirap naman talaga hagilapin yaang kadiwa ng Pangulo dito sa ating mga lugar. Dahil alam mo kung gusto mo man bumili ng bigas na sinasabing twenty pesos, eh hindi naman ganun kadali. Dahil may mga requirement pa sila na hinihingi no, bago ka maka-avail nitong twenty pesos na bigas. So palagay ko hindi po siguro epektibo itong sinasabi ni Bongbong Marcos, no, na araw-araw daw po siya magbabasa ng mga reklamo ng taong bayan. At bakit ngayon lang, no? Nandiyan na po, may mga natatawagan na tayo dating eight eight eight, pero sinira nila at sinasabing wala naman daw sumasagot. Excuse me, hindi ganun po, no? Yung dating hotline ni President Duterte at linggo-linggo may report po sila na sinasubmit at kung hindi po masolusyonan ang reklamo sa tawag mula sa eight eight eight, ay mismo yung Office of the President ang bumababa sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at pinapalo up ang reklamong ito. Kaya dito yung sulat ng website na ito, naku mga kababayan po natin, no? Malaking pagdududa po kung kaya po bang sagutin niya ni Bongbong Marcos. At bakit pa kailangan magsumbong ang taong bayan? Dahil ang unang-una, alam naman nila, no, kung ano yung problema nito mga flood control. At siya mismo, sinasabi niya na may listahan po siya nitong mga kontraktor, no, ng mga flood control. At yun nga, ibinigay niya dito yung mga lima, no? Lima sa pinaka malaki po na kontraktor na nakakakuha ng mga flood control. At hindi po milyon ang pinag-uusapan dito, kundi billion-billion, mga kababayan natin. Anyway, bago pa natin pahabahin yung discussion dyan sa sinasabi ni Bongbong Marcos, okay, puntahan muna natin, no, itong balita mula sa U N T V kung saan, no, nakausap nga nila si Mayor Magalong na sinasabi na siya po ay may mga hawak na ng listahan nitong mga kontraktor sa ating bansa. Tara, simulan natin.
Ang listahan, ngunit hindi pa niya ito isinisiwalat upang hintayin ang itatalagang investigating body ng Pangulo. Sinabi niya na maraming mayor mula sa Mindanao, Visayas at Luzon ang lumapit sa kanya upang iparating ang kanilang mga reklamo laban sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways. Iginiit nila na nasa likod ng mga proyekto ang ilang kongresista na sa umano'y nakikinabang sa pamamagitan ng overpricing at pagpapatupad
At hindi yan ha. Mga mayor na po yung nagrereklamo niyan. At yan, sulit dyan kasi mga mayor na po yan eh. Ibig sabihin sila po yung nakakita. Sila mismo, hindi lang po haka-haka, kundi sila mismo ay nakausap nilang kontraktor dyan. Sila mismo ay nakikita nila kung ano mga proyekto, no? Ano mga pinapagawa nitong mga kongresista, mga kababayan natin. So, eh, ito, solid itong ebidensya na ito na hawak ni Mayor Magalong. Kasi actually sila naman yung nag-challenge kay Mayor Magalong. Napatunayan niya at ilabas niya yung sinasabing ebidensya. O ngayong may ebidensya na si Mayor Magalong, ang aantayin natin, iimbitahin pa ba nila?
ng mababang kalidad ng infrastructure. Matindi ang bina- binatong batikos ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong laban sa mga proyekto ng flood control sa bansa, lalo na mga ipinatutupad ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Ayon sa alkalde, lumabas sa mga ebidensyang ipinadala sa kanya na sa halip na standard na twelve meters ang haba ng mga sheet pile na dapat ilubog ng anim hanggang siyam na metro sa lupa, ay na-recover umanong isang metro lamang ang haba.
Nako po. <laughs> Yan ang talagang bistado kasi may ebidensya eh. Kitang-kita kung gaano lang kahaba yung kanilang binabaon, no? Eh, paano pala titibay yung mga flood control na pinapagawa nila? Kunting baha lang is wala, no? Lulutang. Nako.
Paliwanag ng mga engineers, imposible itong maputol ng natural, kaya pinanghihinala ang sinadya ang pandaraya. Binatikos din ni Mayor Magalong ang gabion o mga bato na balot ng wire mesh na dapat ay puno at matibay. Sa halip, ilang layer lamang ang maayos habang ang nasa ilalim ay halos walang laman at ampaw kapag tinamaan ng malakas na agos ng
Grabe. Ang lupit nito, mga kababayan po natin. Huling-huli talaga, no?
tubig.
Na I just came from the League of Cities na meeting namin at uh, marami rin lumapit sa akin ng mga mayors from Mindanao at Visayas expressing their frustration din sa mga projects ng D P W H. Kaya, and sila mismo nagsasabi na behind the projects are the are certain congressmen.
Man. Nako, ayan po mga kababayan ha. <laughs> Mga congressman mismo daw yung mga talagang nagpapagawa ng mga proyekto na ito, ng mga palpak, particularly po dito sa flood control. At kanina lang nilabas ni Bongbong Marcos, no, yung mga sinasabi niyang ebidensya daw na may mga kontraktor talaga na nakikinabang po dito sa flood control. And actually, sabi nga ni Ping Lacson dito, di ba, na sixty percent lang, no, ng flood control ang, no, di, no, sixty percent ng flood control project ay napupunta sa corruption. Kumbaga, yung kabuang budget ng flood control, ang sixty percent ay napupunta sa corruption. So, totoo din, no? Ang sinasabi ni Mayor Magalong at sinasabi po uh, nitong si Congressman Toby Tiangco na ang natira na lang is thirty-five or forty percent na lang sa mga proyekto, ang budget sa kabuang proyekto dahil nakukurap nga itong sixty percent. So, halos magkatugma po yung kanilang mga sinasabi, mga kababayan po natin. And alam nyo, yung isa di umano sasabit dito na talagang malaking kontraktor ang kanilang pamilya ay itong si Zaldy Co. No? Si Zaldy Co daw po. At uh, alam natin si Zaldy Co po is uh, siya po ang tinutukoy ni V P Sara noon na may hawak ng pera ng ating bansa. So of course, dalawa daw sila ni Martin Romualdez. At itong Zaldy Co, yan din po yung tinutukoy noon ni Senator Villanueva na tagapagbantay ng blood bank ng ating bansa. So si Dracula daw ang pinagbantay ng blood bank ng ating bansa. So yun nga, tinutukoy niya kasing no, blood bank ay yung imbakan ng pera ng ating bansa, ang nagbabantay ay isang magnanakaw. Hmm. Dito po sa banat nila dating Congressman Paras, ang tindi po ng pasabog dyan, mga kababayan natin. So tara, pakinggan natin at panoorin ang uh, kanilang uh, episode dito, mga kababayan natin.
Sinabi ni Zaldy sa akin, paborito daw ni Martin, Roma, uh, Martin, Martin Romualdez at ni Marcos Junior yung kanyang helicopter. Ha?
Hmm.
Oh. Huwag kang matulog pare.
Okay, pero yang yang uh, binabanggit niya na anim na congressman ah, ay uh, na kino-corner yung mahigit sa eight hundred billion pesos, eh agad na ano yan, no, uh, pinabulaanan ni uh, D P W H Secretary Manny Bonoan.
Busog ka. Mm. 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 Oh, ano sabi?
Ito ay sa panahon ng briefing daw, ah, o investigasyon no, dyan sa ano, yung House uh, of
Investigation sa House is briefing, you know. <laughs>
Representatives, yung nagkaroon sila ng ano, parang initial hearing na pinamumunuan ni uh, Congressman uh, Terry Ridon.
Oh.
Sabi po ni ano, sabi ni Bonoan ay uh, oh, wala raw po katotohanan na na ganyan at uh, wala raw silang ano, wala raw na contractor na ano na, na congressman.
Oh, ano daw sabi ni Bonoan?
Walang contractor na congressman. Eh, may anim na nga na pinapangalanan. O paano pa yung sixty-seven? Diba, na hawak ni Lacson? E paano pa yung hawak ni Mayor Magalong? No, diyan po natin malalaman kung sino talagang contractor. Pag pinasama na, pinagsama na yung hawak ni Mayor Magalong at yung hawak ni uh, Ping Lacson at ang sinasabing hawak daw, no, ng uh, mga nag-iimbestiga sa opisina ni Bongbong Marcos. Pero palagay ko ito kay Bongbong Marcos, mga kababayan po natin, palagay ko pakitang tao lang to para siya ay hindi sisihin dito po sa anomalya ng flood control. Kasi kita natin ngayon eh, yung flood control siya ay sinisisi. Ito to naman talaga mga kababayan natin. Palagay nyo, no, marirelease ba mo yung mga pundo ng flood control na yan kung hindi aprobahan ni Bongbong Marcos? At uh, kung may corruption dyan sa mga flood control na yan, at bakit hindi niya alam? Di ba? Bakit uh, ngayon lang po siya nag-iingay? Kung saan mainit na masyado ang issue ng flood control, no? Masyado ng galit ang tao dahil sinasabi niya na may five thousand five hundred flood control, iwala naman pala. So bakit ngayon kailangan niya magpaimbestiga after three years, no, na mula nung umupo siya, o sabihin natin after two years, dahil siyempre, no, inimplement agad, hindi na matapos ng isang buwan lang. So siyempre, di ba siguro kalahating taon, so isang taon, and now nakita natin sobra-sobra na po yung pagbabaha, no? At uh, yung sinasabi nilang basura daw po yung rason, hindi basura talaga, no? Isa lang sa rason ang basura. Pero siyempre, kasama pa rin dyan mga kababayan natin ang hindi pagpapa-implement talaga nitong flood control.
Kasi tinanong yan ni ano eh si uh, Quezon Second District uh, Congressman David ano, David Suarez uh, ang nagsabi.
Eh, muro-muro naman yan, ano yan eh. Sino, sinong namumuno dyan?
Sila-sila nagtatanungan.
Moro-moro ah.
Sinong namumuno? Bakit masyadong mabilis? Ha? Eh, party list ng congressman, eh, ano pa, hindi naman yan na uh, senior congressman. Anong pangalan nito? Itong, uh, da, da, saan ba galing yan? Bayan Muna yan dati, tapos ngayon, Kabataan Party List.
Kabataan Party List.
Hmm, mga
Tapos ngayon
Hindi ba,
kaliwa.
ay uh, Bicol Saro.
anong sinabi ni Bato? Uh, ano yan, Kabataan Party List? Uh, ano ng uh, recruiter ng N P A? Oo. Ah, di ba? Oo. Itong Terry Ridon, kaibigan ko to. Matagal ko rin kaibigan yan. Kaya kilalang kilala ko yan. Pero with due respect, Mister Paring Terry Ridon, masyado ka namang mabilis na mag-imbestiga. Unang-una, with due respect, eh, paano ka mag-imbestiga? Eh, wala ka namang kredibilidad. Ha? Hindi ba sinipa
Grabe itong si Ridon po. Wala talagang kredibilidad. At uh, alam nyo, no, pinahawak nila itong malaking committee na ito. Pero party list lang ito mga kababayan natin. Diba? Hindi naman ito binoto ng taong bayan eh. Binoto lang yung party list nila.
ka ni Duterte dahil panay travel mo? How can you, how can you
Oh, ayan po yung kongresista na mahilig mag-travel pala.
Prove to these people na you are going to prove for their uh, for their uh, ika nga'y, uh, credibility or their uh, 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 ika nga'y, uh, offenses bilang uh, kumurakot ng ng or nilusta yung pera when you yourself uh, don't have any credibility because you were traveling so much and Duterte
Best interest.
Nako.
was a no-nonsense, he kicked you out. So how
So, ito rin, ito rin ha, tandaan natin yung nagpapaimbestiga ngayon ng Dolomite, magpapaimbestiga.
can you investigate? Tapos hindi ka naman ano eh, hindi ka naman uh, good government. Eh mayroon ano, yung si Chihuahua daw eh, yun ang good government eh. Eh, bakit mo naman inuunahan? Ha? Sino bang nag-utos sa'yo? Tapos, are you there to whitewash the situation?
No.
Ha, Terry Ridon? Ha, pare,
Whitewash the situation. Sa totoo lang, mahirap naman talaga imbestigahan ang sarili nila eh. Palagay mo, sila ba mismo ay maglalaglag ng kanilang sarili? Eh, nandun si Suarez, ang isa sa mga nag-iimbestiga, mga kababayan po natin. At itong si Suarez ay tinutukoy po na di umano ay isa rin sa mga kontraktor nitong mga flood control project, mga kababayan natin. No? So, matindi. At ang sinasabi ni Bongbong Marcos ito, tinutukoy niya, di ba? Yung iba't ibang mga lugar. Oh, ayan. Yung mga kontraktor sa iba't ibang lugar sa ating bansa, ayan. So, yung fifteen contractor daw po na talagang nakikinabang dito sa mga flood control. Itong Legacy Construction Corporation, Alpha and Omega General Contractor Development Corporation, uh, Saint Timothy Construction Corporation. Alam mo, yung Alpha and Omega, yung Saint Timothy, yan po is pagmamayari ng dating tumakbong mayor sa kalaban ni Vico, no? Uh, si Dis- Sarah Discaya. Yan sa kanya yan. Yung G M Builders, uh, A G V Construction Corporation, Top Nuts, Catalyst Builders, Center West, yan ang Sunwest. Kaya ano, ito palang Sunwest pala yung kasama dito. Ito yung kay Zaldy Co. And then, no, kita natin, fifteen po na mga kontratista. At ilan po sa mga uh, sinama dito, no, na ipinakita ni Bongbong Marcos ay mga mismo ha, mismo pagmamayari ng ilang kongresista. And ito, ulitin ko lang mga kababayan po natin, ito daw po yung mga kongresista nakasama sa mga kontraktor. Of course, Martin Romualdez, alam natin. Zaldy Co, David Suarez, Edwin uh, Cardiola, hindi ko itong kilala si Edwin Cardiola, taga saan ba ito? Check natin. Uh, Edwin Gardiola. Mm, Construction Worker Solidarity. Ah, okay. So, C W S. Ito pala yung C W S pala ito. Oh, C W S, mga kababayan po natin. Si Aurelio Gonzales, si Manix Dalipe, yun. So, mga malaking kontraktor daw po yan na ngayon ay nasa gobyerno, no? Nasa uh, House of Representatives. And of course, saan po ba natin makikita itong mga malalaking proyekto itong flood control. So balikan natin, although sinama na natin ito kanina sa ating live stream, ito, tandaan lang po natin, no, sa mga taga Bulacan, sa Bulacan pala yung pinakamaraming mga proyekto ng flood control uh, na umabot ng six hundred sixty-eight. And of course, Cebu, Isabela, Pangasinan, Pampanga, Albay, Leyte, Tarlac, Camarines Sur, and Ilocos Norte. Ito po yung sampo sa pinakamaraming mga flood control project, no, sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Pero ang pinakabinabaha dyan, uh, yung pinakabahain na lugar at napakaraming napiperwisyo ay itong Bulacan. Uh, pero siya rin ang pinakamaraming flood control. O, nasaan po yung mga flood control? Yung mga congressman dito sa Bulacan, yung mga D P W H dito sa Bulacan, yung gobernador nagtatanong dahil wala pa daw yung budget na tatlong bilyon na sinasabing naka-allocate para sa opisina ng gobernador para sa pagpapa-implement ng flood control. Yon. Sa mga kongresista dito sa Bulacan, naku po, mukhang kayo po ang isang masisentruhan sa investigation ni Senator Marcoleta sa flood control dahil no, uh, hindi kayo papalagpasin ni Senator Marcoleta pagdating po ng investigation dito po sa flood control na ito. Uh, in a way, yan po muna yung ating update mga kababayan natin ha. Ngayon, uh, at least alam natin saan yung mga flood control na ito, no? Sino yung mga contractor, uh, yung mga kongresista na di umano'y involved, and uh, itong pinangako ni Bongbong Marcos na imbestigahan at uh, siya, siya daw po yung mag-entertain mismo, magbabasa ng complaint ng bawat Pilipino. So tayo naman ay nag-oobserba lang. So yan po muna yung ating update. Maraming salamat.